Buenos dias, damas y caballeros.
Buenos dias.
Inamin ni former Duterte spokesperson na si Harry Roque that the former president is undergoing deep depression na. Nasa state of depression na siya at lumalala ito dahil sa hindi pagbisita ni Honeylet Avanceña. So nagkuha na sana si Digong na, nagready na sana, nag-push up na sana. Ha? At ewan ko kung allowed ba yung condom sa kulungan, pero allowed naman siguro, no? Pero bitin, nabitin dahil mukhang grabe ang away nila Honeylet at saka ni Sara Duterte at pinigil ni Sara yung pagbisita ni Honeylet kay Digong. Kaya sabi ni Harry Roque ay natatakot sila baka mas lalo maging depressed si Duterte, mas makaapekto sa mental state of mind niya. Alam nyo kasi dyan sa kulungan, yan talaga unang tatama sa'yo, yung puwera yung, well, wala naman siya yung physical, parang unlike dito sa Pilipinas na sa kwan pa lang, sa kondisyon pa lang ng kulungan, yung wala, yung parang halos nakatayo ka dahil wala ka, halos wala ka naman mahigaan na lugar. Makwan ka na, madidepress ka na, masisiraan ka na ng bait. <laughs> Sa dumi lang ng mga CR, sa mga CR dito, sa mga kulungan dito. Pero si Kwan naman, si Duterte naman, eh malinis naman at syempre maganda naman yung mga kulungan diyan befitting a head of state, ha?
At pero nakikita natin siyempre yung mental state niya. Connie Jane, thank you from Canada for supporting independent vlogging. Yung mental state niya, yun talaga ang kahit gaano pa kaganda yung jail facility mo, kahit gaano ka pa kaalaga dyan ng mga the best doctor that money can buy, ha? Iba pa rin ang Pilipinas, ha? Iba pa rin, lalo na yung mga pagkain natin dito at siyempre yung mga tao natin dito. Diyan, kahit siyempre makatingin ka sa labas, puro madilim ang araw diyan eh. Nagse-celebrate nga yan mga Dutch people, mga taga the Netherlands, kung lumalabas ang araw, bawal magpayong ka kasi parang hindi mo ina-appreciate yung may lumabas yung araw. Parati dark skies dyan. So kahit makatingin ka pa sa labas, makaka-depress ka talaga. At marami mga OFW na bago lang dyan na nadidepress talaga. So it's so unlike the Philippines. So although sa mga biktima, syempre ito, these are all good news kasi kahit papaano, kahit psychological lang, kahit hindi physical, at least nakikita nila na Duterte is already ha, gusto nga nila sana mag-regret na ito at aminin ang nagawa niya. So kahit papaano, they are getting some measure of justice. At ang masakit pa dito, hindi lang hopeless and depressed siya sa loob. Siyempre, apektado rin siya, ha. 332 Lily, ha. Thank you sa suporta from the US. Thank you. Siyempre, apektado rin siya ng away-away ng mga asawa at girlfriends niya. Ngayon, hindi nakadalaw si Honeylet. Eh, samantala, yung lahat ng approval sa dalaw ay nanggagaling kay Sara Duterte. So mas lalong nadidepress ito si Digong at yan ang sinabi ni Harry Roque na mas titindi ang depression nito kung wala lang man pamilya na, kasi since nakulong siya dyan, they made it a point mga Duterte na gastusin ang pera natin na every week, di ba, kagagaling lang dyan si Sara, kagagaling lang si Polong, so they make it a point na every week may kasama siya dyan, may kausap siya dyan, ha? Grabe, social, no? May kausap, para lang may kausap si Duterte, magta-travel, magkapatid niya, yun. Kwan sila, ha? Turno-turno sila. Kahit kapatid ni Duterte na lalaki, Pero first class pa, first class travel pa. Mga 200 to 300 thousand one way, ha? Wala pa dyan yung class na hotel, wala pa dyan yung mga class na pagkain at pagrerenta ng mga kotse. So iba talaga, iba talaga, iba talaga ma-depress yung mga trilyonaryo, ha? Trilyonaryo galing sa pera natin, ha? So siguro nahalata na rin ng ICC na si Duterte lang ang prisonero diyan na hindi meron talaga weekly, ha? Hindi naubos ng bisita. Kumbaga the Duterte family, ganun kayaman siguro siya na ang pinakamayaman na prisonero diyan among heads of states na nakulong diyan. 'Di ba naalala nyo yung Ugandan president na si Bemba ay iniwan siya, o vice president pala na meron rin crime against humanity, iniwan siya ni Nicholas Kaufman as a lawyer dahil nag-away nga sila sa kulungan dahil wala nang pambayad si Bemba. So hindi naman lahat ng mga nakakasuhan diyan, nakukulong diyan ay magnanakaw talaga. Yung iba killer lang, mga killer lang ng mga kwan nila, citizens nila. Pero siguro nakikita na ng ICC, iba talaga mga Duterte. Kumbaga di umano killer na magnanakaw pa. Biro mo from Asia pa, from Asia, ha? Lumuluwas sila every week, ha? Meron bantay diyan. Parang ginagawa dito sa kwan lang, sa Bilibid or sa City Jail. Ha, binibisita araw-araw. Kahit dito nga sa City Jail, once a month binibisita eh. Once a month, ha, or once a year, ha, ng mga pamilya niya. Yun, galing lang Mindanao to City Jail. Pero ito, ha, kwan pa, The Hague pa. Weekly. Weekly meron dalaw, weekly meron nagbabantay. Grabe talaga, no? Talaga tama talaga yung sinabi ni Attorney Conti na trilyon talaga ang nakaw nila. Paano sila maka-afford, ha? Lalo na yung 150 million a month. Paano nila maka-afford na magbayad ng ganong kalaki, di ba? So <laughs> talaga naman, this is where our taxes are going. Ha? So eto na si Harry Roque na sinasabi na talagang ma-exacerbate or mas lalala yung pagka-depress ni Duterte. Ha? Kwanto ang multi-million, multi-billion depression, multi-billion depression. Ha? Kaya parati may dalaw siya.
Para hindi ma-depress, pero pera natin. This is where our taxes are going.
Honeylet Avanceña kay Tatay Digong noong Biyernes na nakalipas, kahapon, Lunes at ngayong araw, no, Tuesday. Wala pong opisyal na dahilan kung bakit nakansela itong mga pagbibisita nito. Mula nung huli nakadalaw po si Ma'am Honeylet last Wednesday, eh, mag-iisang linggo na po na walang dalaw. At siyempre po, hindi naman maalis sa pamilya na sila ay mabahala dahil 80 anyos na nga po si Tatay Digong.
Attorney, nung nalaman ni Miss Honeylet yung desisyon, ano ang naging reaction niya?
Ako siguro hindi naman po itatanggi ni Ma'am Honeylet, but she was really hysterical. No? At talagang grabe ang kanyang kalungkutan dahil inaasahan talaga niya yung dalaw. Dahil huling dalaw nga niya is Wednesday, Thursday walang dalaw. So she was really looking forward to the dalaw last Friday. Sa kanyang kalungkutan po ay wala po siyang hinarap kahit sino at pati po kami eh nabahala sa totoo lang. Nag-isip pa nga kami na tumawag na ng tulong dahil wala nagkaroon ng contact sa kanya for more than 24 hours. Pero nung araw naman po ng Sabado ay sinagot naman po niya ang tawag ko, at po na siya ay nagpapahinga lamang. Pero meron po talagang period na more than 24 hours na walang nakakaalam kung ano nangyari sa kanya. Nurse po kasi, mga professional si Ma'am Honeylet, so she's very concerned dun sa tremendous loss of weight. At concerned din siya na siyempre madidepress sa Tatay Digong. Kaya nababahala siya na
So, nangayayat na daw at nadidepress. So, siyempre sa mga DDS, maawa 'yun sa paawa effect ni Digong, ha? Pero siyempre sa mga biktima kahit papaano, ha? They are getting some measure of justice lang man. Biro mo hindi pa ka ma-depress. Nag-aaway-away yung mga asawa, yung asawa at mga girlfriends mo. So at pinag-aawayan yung mga propriedad mo, binebenta yung mga propriedad at di ba, binenta sana ni Honeylet yung Duterte House, pinigil ni Sara. So hindi ka talaga madidepress diyan. <laughs> Although syempre, siguro nabuhayan siya sa good news dahil sa ginawa ng Supreme Court, pero hindi pa tapos ang laban.
Ngayon walang dalaw, eh, lalo mas mabigat ang pasanin ni Tatay Digong sa loob ng detention facility.
So ano yung parang dapat gawin ni Miss Honeylet? Anong advice niyo as a lawyer?
Ang tingin ko po yung pamilya ay nakipag-ugnayan ngayon sa mga abogado at humihingi sila ng linaw kung bakit ganito ang nangyari dahil karapatan naman talaga lahat ng mga nakadetain sa ICC na madalaw ng pamilya.
Okay.
Okay, kausapin daw yung lawyer. So anong gagawin nyo? Kasuhan nyo yung ICC. <laughs> Kasuhan nyo si Sara. Kasuhan nyo si Kaufman. Yan, nakikita natin. Grabe na talaga yung pag-aaway ng pamilya at apektado na talaga si Digong. Kasi andyan siya sa loob, wala siya magawa. Although parati siya may dalaw, ha? Sana all, no? Parang ginagawa na lang nila Divisoria. Quiapo to Divisoria na lang ang The Hague. Thanks to the people's money. So, yan po muna ang update natin dito sa awayan at yun, nagwala daw, nagwala, nag-hysterical, ha? Nag-hysterical, nagwala si Honeylet. So dito, tulad ng sinabi natin noon, offshoot ito ng awayan nila ni Sara ukol sa mga propiedad ni Duterte. So parang they're like vultures, no? Na alam nila anytime pwede na matepok si Duterte, kaya kuwan na sila, kanya-kanya na, ha? Kanya-kanyang kuha na sa mga propiedad, kanya-kanyang kuha na, kuwan, get what you can, ha? <laughs> Ganun. So okay. So yan lang muna ang kuwan natin, ang update dito sa issue na ito na regarding yung state of depression ni Duterte at syempre mga 150 days na siya dyan, and also yung implosion sa Ingles, yung destruction from within, from their family. Kung ako kay Honeylet, mag-state witness na lang ako. Ibulgar ko na lang lahat sa gobyerno at sa kwan at sa ICC kung ano man nagawa ni Duterte, ha? Baka yun, mabalikan pa niya itong sila Sara na siyempre parang kahit papano kwan siya, kinakawawa siya, ha? Honeylet, yun ang advice ko sa iyo, ha? Magkwan ka na lang, ha? Balikan mo yan, i-resbakan mo yan sila Sara by turning state witness, ha? Marami ka nalalaman, ha? So sige, hanggang dyan muna tayo. Mag-walking pa si Vat para a strong body makes a strong mind at para hindi din tayo ma-depress sa mga balita ngayon, lalo na kung paano nila ginagasta ang pera ng bayan, pera natin yan. So thank you very much for watching. Good morning to all. Good evening sa abroad. Good afternoon and happy midnight viewing to all our friends abroad. Muchas gracias a todos. Advance happy weekend and see you in my next vlog.